Samahan niyo kami today na dumayo ng Baguio para kuhanin ang dalawang bagong member ng ating pack.
Wow!
Madilim pa nga lumabas na tayo tapos nakita nga natin na andito si Bakla. O di ba kawala na naman ang Bakla for today's video. O baka magalit na naman kayo guys ha, pangalan niya talaga yung Bakla at wala na kami magagawa tungkol.
O. Doon.
Anyways, kung nagtataka kayo kung bakit maaga pa lang nga ay nasa labas na kami dahil today nga ay may malayuan kaming biyahe.
He.
For today kasi dadayo na naman tayo ng Baguio. seven hours na naman po ng biyahe para makarating tayo din. Pero siyempre, tsinaga-tsaga ni Mother yan. Di nyo nga kinikarry si Mother, caring-carry na niyang magbiyahe hanggang Baguio.
Yan.
Napakatibay na rin ang pagdadrive niya.
Tatlo.
Tatlo sasakyan naman tayo ngayon guys na magkakasama. Nasa harap nga sina Sir Raymond. Tapos nasa likod niya naman sina Kuya Edmar nyo. Dala ang kanilang bagong-bagong sasakyan.
Yan.
Tamang-tama naman guys kasi syempre yung sasakyan nila mabe-break in na rin. At syempre malayo agad ang mararating. Tapos puro paahon pa nga sa Baguio. Finally, after seven long hours, nakarating na tayo sa Baguio.
Baguio.
At grabe guys, nung pagpunta namin dito medyo mainit pa talaga. Pero grabe maya-maya lalamig din. Parang paiba-iba yung panahon dito guys. Sobra na rin talaga yung ngalay ni Mother at pagod nito pagda-drive.
Guys.
Pero talagang dinayo natin to kasi nga for today kukuhanin natin ang dalawang bagong magiging member ng ating pack. O diba na-surprise kayo?
Pak.
Pero guys, kahit ako na-surprise din kasi hindi din talaga sinabi sa amin ni Mother na may bago tayong kukuhanin puppy. Pero matagal na rin talaga niyang alam, hindi rin lang talaga niya sinasabi kahit sa amin.
P.
O diba may pa-surprise M S si Mother. Yun nga lang, sa sobrang excited natin na traffic pa talaga tayo dito sa loob na to at medyo natakot rin kami nung time na to kasi guys, para siyang tulay.
Mother.
Tapos dito pa talaga na traffic at punong-puno ng sasakyan, tapos mostly mga trucks pa kasi guys may nagkagitgitan yata dito or nagkabanggaan.
Tay.
Hindi ko rin talaga alam kung ano nangyari sa kanila. Basta ang alam ko, yung dalawang sasakyan na nakatigil sa gitna ng kalsada, sila talaga yung nag-cause ng traffic.
Nila.
Alam nyo naman kasi kapag gaganyan na may aksidente nangyari, hindi pwedeng basta tanggalin agad yung sasakyan.
Afe.
Kaya naman ayan, dahil nandyan pa nga yung sasakyan sa gitna, medyo nahihirapan talaga yung mga malalaking truck.
Truck.
Medyo nagtagal rin nga tayo dito, parang halos fifteen to thirty minutes nga tayo dito sa loob na to guys. Pero finally nakalabas rin tayo at ayan na nga, kitang-kita nyo na talaga na Baguio to guys. Since grabe na rin ang mga bundok-bundok at medyo lumalamig na rin nga talaga.
Guys.
Ang galing dito sa Baguio no, kahit sobrang init ng panahon dito sa atin sa Baguio, sobrang lamig pa rin talaga. Lalong-lalo na guys, mamaya makikita nyo magfa-fog pa yan. Pero alam nyo naman ang Baguio, kilala din talaga sila sa mga bahay nila sa bundok.
Yan.
Alam nyo yung parang sunod-sunod yung mga bahay. At syempre ang mga strawberry, at ayan nga, pumunta kami dito sa strawberry farm at ito talaga yung una naming pinuntahan.
Hi. Han.
Kasama rin nga namin si Enay na nanggaling pa guys ng Mindoro. Huwag kayong mag-alala, may vlog rin kami tungkol sa pag-uwi nila. Nauna lang talagang i-post itong vlog na to kasi syempre excited na rin kaming i-share sa inyo ang bagong members ng ating pack.
Guys.
Syempre, kasama rin nga si Inay at si Tita papunta dito sa Baguio para makamamasyal na rin nga sila. Eto nga, gaya ng sabi ko sa inyo, una tayong pumunta dito sa La Trinidad Benguet na strawberry farm, pero yun nga lang dahil bagong ulan nga nung dumating tayo dito, hindi na tayo nag-strawberry picking.
Sabi
Sabi rin nga ni Ma'am Christine, medyo madulas daw yata sa loob kasi nga bagong ulan. Kaya naman minabuti na lang natin na dito na lang tayo sa labas at magtingin-tingin ng mga souvenir. Dito pa nga lang sa labas mag-e-enjoy ka na talaga guys kasi Diyos ko, sandamakmak guys yung mga souvenir shop dito, tapos hindi ka talaga magkakaintindihan kung saan ka bibili.
years.
Ang haba-haba na rin nga ning nalakad namin guys at sobrang dami na rin namin nakitang gustong bilhin pero hindi hindi talaga kami makabili kasi pagpunta mo sa kabilang shop, Diyos ko, may mga magaganda rin, hindi ka talaga makapili ng ayos.
Ali.
Kaya naman ang ginawa ni Mother, nagstay na nga lang siya sa isang shop tapos doon na lang siya namili ng namili ng mga souvenirs at ang dami rin talaga niyang nabili guys.
Kayos.
Pauwi na kami, talagang pinalagay na agad namin yung mga plastic na mga pinamili namin sa sasakyan kasi hindi na kami magkandadala.
Guys.
After nga namin maggala ng konti sa strawberry farm, diretso naman na muna kami paghanap ng pwede naming kainan.
An.
Actually, dapat talaga pupunta na tayo dun sa kukuhanan natin ng puppy pero nag-stop over muna tayo para kumain on the way papunta doon. Dito nga sa kainan may nakakulitan pa nga si mother na dog, ang cute-cute niya tapos ang bait-bait rin.
Dito.
Yung anak nga lang rin yung nakikipaglaro kay mother, bale dalawa sila dito na mag-ina.
Yung
Feel ko talaga mag-ina kasi magkamukha magkamukha rin naman talaga sila.
la.
Nakakatuwa rin naman kapag ganito yung sasalubong sa inyo at hindi nga lang mga aso guys. Tingnan nyo, meron din ditong cute na cute na pusa at napakalaki pa niya.
Nya.
Nagulat nga ako sa pusang to kasi sobrang laki niya guys, tapos sobrang puti rin niya. Pero may lahi din daw kasi siya tapos lalaki pa kaya ganyan siya kalaki. Sabi ko nga parang kasing laki or kasing tangkad siya ng mga four month old na husky.
Ki.
Ganun siya kalaki guys. Grabe, nakakaloka. Mabait rin nga siya guys at nakakatuwa rin kasi pagala-gala lang siya dito sa area at hindi naman siya nawawala.
Mabait.
Bale, hindi ko nga alam kung ano bang pangalan nitong kinainan namin.
La.
Basta dito yan guys. Ayan, parang Marcos Highway yata yung tawag sa lugar na to. Tapos ang ganda-ganda rito guys.
Nung
Nung time na to nga parang alas tres na ng hapon. Tapos tingnan nyo guys, nag-uumpisa na rin ngang magka-fog dito kahit medyo maaga-aga. Tapos yung fog na yan, yan pa talaga yung nag-contribute sa pagpapaganda ng scenery kasi mas gumanda talaga dito nung nagka-fog.
tapa.
Alam niyo yung parang nasa ibang bansa kayo pero Baguio lang to guys.
Ag.
Huwag kayo, kala nyo nasa ibang bansa, diba?
Ba?
Anyways, maya-maya pa dumating na nga ang ating inihintay at grabe, papalapit pa lang sila guys. Napawaw na talaga kami.
Mi.
Sabi nga kasi nila, sila na lang daw yung magdadala dito sa kinainan natin. At ayan na nga guys, ang dalawang puppy habang papalapit sila.
Na.
Napawaw kami kasi talagang dream na dream nga namin yung ganitong itsura ng husky. Yung brown guys na chocolate. Diyos ko, ang ganda niya. Kung maalala nyo, meron na tayong Chanel guys.
Kung
Pero iba pa kasi talaga ang face niya kay Chanel. Ito talaga buong buo yung kulay niya sa face. Buong buo guys talaga yung pagkaagawtin niya.
buong
Ayan, sobrang ganda, diba? Kahit nga itong isang to naman, napaka-cute ng mukha. Tingnan nyo, parang daga sa sobrang cute.
Gusto-gusto ko nga silang buhat-buhatin at kurot-kurutin pero hindi pwede kasi nga syempre dala-dala ko ang baby ko dito at hindi ako makakahawak sa baby ko pag humawak ako sa kanila.
Pero
Diyos ko, talagang cute na cute ako sa kanila nung time na yan, lalo na nga sa isang to kasi iba talaga yung face niya, guys.
Inumpisa
Umpisa na rin nga silang buhatin ni Mother at ayan, tingnan nyo naman napakaganda niya at si Mother talagang binuhat pa niya parehas.
Ha?
Halata din naman na excited rin talaga si Mother dito sa mga bago niyang Junakis sa talagang binuhat pa niya ng sabay. Hindi rin naman siya nahirapan mainly because mababait naman talaga itong mga puppies na to. Tingnan nyo, hindi rin naman sila nagwawala kapag buhat sila. Talaga naka-steady lang rin naman sila. Ang cute-cute nga nilang tingnan tatlo dyan kasi parang magkakakadle talaga sila. Tapos nagpaganda pa nga yung fog dyan sa likod. O, diba? Ang ganda-ganda.
Na.
Nakakatuwa nga magkakayakap pa sila dyan. Anyways guys, syempre kailangan na rin natin silang iuwi at dito nga sila magsistay sa loob ng sasakyan. Bumili pa nga si Mother guys ng panlatag para sa kanila para nga komportable din talaga yung higa nila dito sa loob. Tapos na-disinfect na rin naman itong pinakaloob at sahig na sasakyan natin.
Tin.
Umalis na nga rin tayo habang may araw pa kasi alam nyo naman another seven hours na naman na biyahe ang ating tatahak. Sana nga hindi maliyo ang mga batang ito kasi grabe rin talaga ang seven hours.
King.
Pero alam nyo ba ang nakakatuwa sa dalawang to, sa biyahe naman super behave nila.
Guys.
Talagang tulog lang sila the whole seven hours. Kung gigising man sila at babangon yun ay dahil ba iiba lang sila ng pwesto tapos balik na ulit sa tulog tapos hindi man sila nagsuka, meron namang isa na nagpupo.
Mu.
Mukhang hindi rin naman sila na stress at all sa biyahe kasi tulog na tulog lang rin sila tapos wala nga nahilo at walang nagsuka.
Ka.
Si tita rin nga pala yung kasama nila dito sa likod at siya nga ay nagtitingin sa dalawa since si mother nga ay nagda-drive. Nako guys, sinasabi ko sa inyo, super excited na rin ako na ma-meet ng pack members natin ang dalawa makukulit na ito kasi syempre padami pa rin tayo ng padami.
Bago
Nga umuwi, dumaan pa si Ma'am Christine dito nga sa bilihan ng mga gulay kasi grabe guys, ang dami rin dito mga gulay-gulay.
Ay.
Syempre naman hindi mawala ang strawberry kasi talagang tatak Baguio naman yan guys, alam natin yan at the best talaga ang strawberries dito. Anyways, nung papunta tayo dito sa Baguio, sobrang init guys, pero nung pauwi, tingnan nyo, ulan na ulan na talaga at ayan yung itsura ng daan. Sobrang mafog talaga at nahirapan din si mother mag-drive nung time na yan, lalo na't pakapal ng pakapal ang fog.
Tapos
Tapos madulas pa nga yung daan kaya talagang sobrang maingat ang pagda-drive ni na mother nung time na to. Kaya naman medyo natagalan rin tayo bago makauwi. Expected kasi talaga kapag pauwi na mabilis lang yung biyahe, pero kasi guys ngayon dahan-dahan yung ating biyahe dahil nga madulas yung daan. Dahil nga doon halos hating gabi na rin nung makauwi tayo at syempre binaba na rin nga itong dalawa. Dahil galing sila sa mahabang biyahe at pagod sila, binigyan na nga muna sila ni mother ng tubig at ayan for the salo pa nga sila dyan.
Dahil
Pero dito nga kapansin-pansin rin guys na mas maliit talaga yung isang puppy as compared doon sa isa. Pero kasi nabanggit na rin nga nung may-ari guys na medyo mahina nga daw kumain itong isa tapos parang may problem rin nga daw sa kanya, kaya abangan nyo na lang guys sa susunod na video natin.
Pero Kasi
Kasi dadalhin rin nga natin siya agad Agad sa vet. Kailangan lang natin pagpahingahin siya ngayong gabi. Tapos the next day, dadalhin na rin natin siya para ipacheck kung ano ba yung mali sa kanya.
Nung kinaumagahan nga, eto na silang dalawa guys, naglalaro-laro na sila. Pero kung mapapansin nyo, hindi pa rin sila naipasok sa mansyon since kailangan pa nga silang i-isolate. Lalong-lalo na at hindi natin alam kung ano ba yung sakit ng isang batang to. Hindi ko pa rin sasabihin sa inyo guys yung pangalan nila.
Hindi ko
Saka na tayo mag-name reveal guys. Basta ang, ang sasabi ko sa inyo, pareha silang female. Sabi rin nga pala, mahina nga daw kumain yung isa na medyo light.
Sabi rin
Pero guys, sobrang lakas ng kain niya nung kinaumagahan na pinakain natin siya at kahit nung kinagabihan. Feel ko nagutom talaga siya sa biyahe pero nagulat nga si mother kasi talaga nag-growl pala yung, yung dalawang yan at nag-aaway talaga sila kapag kumakain since ayaw nila magkasalo sila.
Han?
Parang for the agawan pa nga sila, yan dami naman dog food. Pero nakakatuwa rin naman na malakas niyang kumain yung isa ngayon since ang sabi nga noon sa kanya, hindi nga daw siya talaga masyado nagkakakain. Pero kahit nga nakita na natin siya ng gana sa pagkain, kailangan pa rin nga natin siyang madala sa vet, syempre.
Pero
Dahil rin nga hindi sila nakapasok sa loob ng mansyon, dito pa lang nga muna sila sa office nagsistay ngayon.
Pre.
Syempre, para naka-aircon rin nga sila since hindi naman naka-aircon doon sa labas.
Syempre.
Meron na lang rin nga sila dyan na potty trainer para naman sa kanilang pupu at wiwi.
Mes.
Tapos itong isang to guys, napansin ko talaga palagi nga siyang tulog. Doon pa nga lang mapapansin mo na na may something ka sa kanya kasi nga palagi siyang tulog lang at bihirang-bihira rin siyang bumangon talaga para makipagkulitan.
Dog.